Hi guys! Good morning and welcome back to our YouTube channel. Kasusundo lang kay Asher. Ang aga manundo ngayon ang service ni Asher, eight fifty. Dati sinusundo si Asher nine ten, nine fifteen, nine oh eight. Ngayon, simula nung natapos ang dasay, ang aga nilang manundo eight fifty. Minsan, bago mag alas nuwebe, nandyan na yung service. So ako naman, dahil hinihingal pa ako sa katatapos, alam niyo yung katatapos ko lang siya bihisan, kasasapatos, tapos paglabas namin, nandyan na yung service. Kaya mag-upo-upo muna ako, pahinga-pahinga ng konti kasi madali akong mahapo. At mamaya, ayan, ligpit-ligpit, linis-linis ng bahay. Since araw-araw naman akong naglilinis, nagmamap, so hindi masyadong madumi ang bahay natin. Lalo ngayon, ah, winter, hindi siya ganun ka alikabok. Unless nga lang kapag yung sobrang tindi ng sikat ng araw, tapos maraming mga truck na dumadaan dito. Ayun, maalikabok siya. Pero pag ganito naman, kasi palagi naman nakasarado ang aming pintuan, mga bintana lang ang open. So medyo less yung alikabok na pumapasok dito sa bahay. And yon, regarding sa binili naming hikaw ni Ama, binili namin, binili ni Ama, na hikaw niya, gulat na gulat talaga ako sa presyo guys. Kasi akala ko, yung thirty thousand na ibinayad nila kahapon, akala ko yun na yung price. Hindi pala. Nung nakuha na yung hikaw ba, nagdagdag ulit si Ama ng ten thousand. Bali, forty thousand yung hikaw na pinagawa ni Ama. Pero alam nyo, magandang investment ang gold. <laughs> Napag-iisip ko minsan, parang ang ganda. Kung marami lang pera, magandang investment kasi nagmamahal siya habang tumatagal, habang tumatagal, nagmamahal yung presyo ng gold. Tapos kahapon, tinanong ko kasi, sabi ko, bakit ang gold na galing dito sa Nepal, pagdating sa Pilipinas, mababang klase ang gold? Sabi ko, maba-, totoo naman, di ba, mababang klase? Ni halos hindi mo nga mai, maisanla. <laughs> Halos hindi mo maisanla kasi ang itsura ng gold dito guys, ano, para siyang peke. Ano siya, ma-, makinang. Sobrang ano niya, par-, basta ganun, para siyang gold-plated ang style. Pero ano, twenty-four karat kasi. Tapos sabi niya noon daw, sabi nung pinagpagawaan kahapon, sabi niya, noon, sabi niya, mababang klase ang mga gold nila noon. Sabi niya, pero ngayon nag-improve na daw yung mga gold nila. Sabi niya, kahit saan daw pwedeng, kung sakali ba, pwedeng ibenta, ganyan. So napag-isip ko, parang ang gandang investment.
Na, alam niyo yun, kasi habang tumatagal, nagmamahal ang ano, ng gold. Tapos yung nakalagay pala doon na display nila na one, Papa, one lakh twelve thousand nine hundred. Yung one hundred twelve thousand nine hundred na presyo pala ng gold ay per gram. Gulat na gulat talaga ako sa presyo. Sabi ko, ano, <laughs> per gram? Eh, yung binili ni Ama na hikaw ay zero point three one grams and forty thousand. Bali yung forty thousand, naka-discount pa dun si Ama kasi hindi siya exactly forty thousand. May eight, eight hundred, something eight hundred or seven hundred yata na lumagpas. Pero ibinawas na lang. Parang diniscountan na lang na i-exacto na lang na forty thousand yung hikaw ni Ama. And yung hikaw na pinagawa ni Ama, hindi pala siya bell kasi kapag pabel style, aabot siya ng halos isang gramo. Alam niyo yung pabel na pag ganun ba? Kaya ang pinagawa pala ni Ama, pinapalitan pala niya ng ring. Paring lang ba na nakaganon. Kaya gulat na gulat ako kahapon kasi paring lang. Tapos umabot siya ng forty thousand. Kasi si Rose bumili din siya ng kanyang hikaw. Ah, nung birthday niya, binilhan siya ng kanyang mother-in-law ng hikaw. Nasa thirty-five K. Pero ibang style yung kanya, para, para siyang button na nakaganyan. Yung kay Rose naman. Yung kay Ama pa rin naman. Diyos ko, ang mahal. Pero nag-iisip ako guys, gusto kong mag-invest din sa ganun, sa gold gold ba? Kasi habang tumatagal nga kasi, lalo't nag-i-improve na yung gold nila dito sa Nepal. Kasi sabi din ng may-ari kawan, hindi kagaya noon na talagang yung gold nila mababang klase. Pero ngayon kasi nag-i-improve na yung mga gold nila, kaya medyo pamahal na rin siya ng pamahal and gumaganda na rin yung klase ng gold daw nila. Yun yung sabi niya. Kaya yun. <laughs> So habang papahinga ako, ayan, magdaldalan muna tayo. At ako ay magliligpit. Hindi naman siya masyadong makalat guys ang bahay namin kasi nga everyday naman akong naglilinis. So konting, konting dusting-dusting lang, vacuum-vacuum at saka map lang din, tapos na. So, ayun, see you later everyone. <laughs> Umagang ano, umagang daldalan ba? <laughs> Hi guys, kain tayo. Alam mo si Asis nagluto ng kanin palaging ganito. Sunog ba? Di ko alam kung paano siya nagluluto ng kanin sa rice cooker. Sunog guys, kita nyo? Alam mo yung ang sarap-sarap ng ulam mo tapos ang kanin mo sunog. That's not the problem. You are not putting too much water.
Nung nakaraan yung niluto niya, hindi namin nakain. Sunog na sunog ang ilalim, tapos sa ibabaw, hindi luto ang kanin.
I put water here.
Pinakain sa goat. Binigay kay ama, pinakain sa goat. Ang ulam mo ay manok nga na may patatas. Ang ulam mo naman, tutong, sunog, ang kanin. Mm. So you see that? Huh? Hindi ko alam kung paano siya nagluto ng kanin sa rice cooker.
Enough.
Ito yung niluto ko kagabi, oh, na kanin, oh. Ang ganda ng pagkakaluto. Tignan niyo yung luto niya, oh. Nangingitim. Ay naman, asis. Uy. Enough. Ay, soup. Mm, enough na. Kain tayo, guys. Kain, kain. Hi, guys. So, ayan. Bali, nakatulog yung alaga ko. Dumating siya. Tapos sabi ko, kasi nga hindi ako makatulog kapag hindi dumadating si Asher. Kasi niisip ko baka bigla siyang dumating, ihatid ng maaga, ganyan. So kanina pagdating, since hindi pa naman kami gumagawa ng homework, sabi ko, bigyan mo ako ng sixty minutes. <laughs> Kasi pag sinabi ko sixty minutes, magka-count yan ng one, two, three, four, five, six. Kaya sabi ko sixty minutes. Matutulog lang ako saglit, sabi ko. Eh, tamang-tama, pagdating nung isa, may dala siyang ulam. Talbos ng kalabasa. And yung alaga ko na nanonood lang ng T V na iniwan ko, nakatulog din dyan sa may sala. Kaya, <laughs> kaya yun. Pero at least ako, medyo nakaidlip-idlip. Kaidlip ako siguro mga twenty minutes. Yung idlip ko. Alam mo yung, inaantok ako ay. Alam mo yung hinihila ka ng antok mo? <laughs> Hinihila ka ng ano, hinihila ka ng bed. Gusto mo, lalo yung after namin kumain sa tanghali, antok na antok ako. Kaya ang ginagawa ko, nakahiga ako dyan sa may sala. Minsan naman kasi, nanonood kasi ako ng, alam niyo yung prime time sa hapon, nanonood kasi ako noon. Yung Pira-pirasong Paraiso, ganyan, nanonood kasi ako noon. And yun guys, sa lahat po ng nag-message sa akin at nangangamusta po, kung kumusta daw kami dito sa amin, kasi nga kung nabalitaan nyo, may malaking earthquake nung mga three days ago siguro yun, no? Kung hindi ako nagkakamali, uh, three days ago, nabalitaan nyo na may uh, paglindol dito sa Nepal.
And dito mismo sa amin, dito mismo sa amin guys, hindi namin naramdaman yung lindol. Okay lang kami guys, ayos naman. Hindi namin naramdaman ang lindol. Unlike other parts ng Nepal, kagaya ng Kathmandu, uh, kina Jen. Ang alam ko, kina Jen, naramdaman nila yung lindol. Ah, uh, sa Bharatpur yata, sa Narayangarh yata, naramdaman din yata nila yung lindol. Pero sa amin kasi, as in guys, hindi talaga namin naramdaman kahit yung konting pagyanig, wala, wala kaming naramdaman talaga. Kasi nangyari yung paglindol mga mag-aalas dose ng hating gabi yon. So, tinanong ko nga si Asis kung naramdaman niya. Sabi niya hindi. Kasi, nagising ako ng alas tres, alas tres y media yata yun. Kasi tumunog nga yung mobile ko. Nag-message sa akin ang papa ko. Doon ko nalaman na may lindol nung nag-message sa akin ang papa ko ng alas tres ng madaling araw, Nepal time na yun. Nasabi niya, kumusta kayo dyan? May malaking paglindol sa inyo, ah, sabi niya. Bali yung epicenter ng, ng lindol ay sa Jajarkot, six point four. Yung dumating sa akin na message, yung alert ba, ay six point four ng Jajarkot nga, yun yung pinaka-epicenter ng ano. And marami ngang namatay that time. Pero hindi namin naramdaman dito mismo sa lugar namin guys, hindi namin naramdaman. Pero maraming, gusto ko lang magpasalamat, maraming maraming salamat sa mga nag-message. Kasi sunod-sunod yung nag-message sa akin na, Mami Jo, may malaking paglindol dyan sa Nepal. Nepal, ah, kumusta kayo dyan? Mga ganun ba na message yun. Papasalamat ako sa mga nangamusta. Yun nga, okay lang kami guys. Wala naman. And ditong mga nakaraan, syempre may mga aftershock pa naramdaman ng mga iba, mga ibang parte ng ano ng Nepal. Yung na-receive ko na ano, parang apat na beses yata. Na-receive ko kasi sa mobile, may marireceive kang alert. Bali, hindi yun yung una eh. Merong, shh, Aidan, meron pang pagyanig. Meron pang lindol bago yung six point four sa Jajarkot. Meron pa sa may bandang Kathmandu yata, somewhere in Kathmandu yata yun. Kasi may na-receive din akong alert na mararamdaman after, aftershock. Sabi niya mararamdaman mo ulit. Tapos parang may nakalagay kasi dun na kung ano yung dapat gawin kapag nagkaroon ng aftershock, mga, mga ganun kasi, reminder ba sa alert message na na-receive ko. Ngayon, After nun, yun na. So, ang sumunod nun, yun na yung six point four nga. Na ano, maraming, maraming namatay. And for sure, napanood nyo din sa balita sa atin yung mga nangyari. Kaya hindi ako nagbabanggit about sa lindol kasi wala man guys. Hindi naman kasi namin. At saka na nabalitaan ko lang yun nung minessage ako ng papa ko na kumusta kayo dyan, may malaking paglindol. Doon ko lang, doon ko lang na ano, doon ko lang na basa, nag-open ako ng mobile, doon ko nabasa lahat ng news, kung ano ang nangyari nung gabi nga, nung eleven, magto twelve o'clock ng gabi yon.
panipuri खाने।
At maraming ang nasawi, may mga nasugatan, may mga alam mo yon.
ओइ, panipuri खाने हो?
Yes, yes, yes.
पैसा ले ले पैसा।
Panipuri daw, panipuri. So, ayun guys, gusto ko lang kayong uh, sabihan din kasi hanggang ngayon may nagme-message pa rin. Kumusta, kumusta, kumusta. Okay lang kami dito guys, lalo dito sa bahay, wala naman, okay naman kami. Ito dito sa place namin, okay naman kami. And maraming maraming salamat sa mga cons- concern nyo. Ayan. Pero ang nakaramdam yata ng medyo malakas eh Kathmandu. Kathmandu yata yung medyo nakaramdam ng mga malakas na paglindol that time. So, ayan. And yun nga, may panipuri daw. <laughs> Bibili sa akin ng panipuri. Ano lang naman ako, kakain lang naman ako, hindi naman madami, konti-konti lang ba. Mga pagkain ko ng panipuri kasi nga, alam nyo na medyo bawal sa akin yung chow-chow, sabi ng doktor, bawal sa akin ng chow-chow, bawal sa akin ng mga, mga ganyan ba, mga siguro iniiwas sa yung, anong tawag yung sa maapektuhan ba yung baby. Pero nabasa ko naman doon, sabi nila kung nagkri-crave ka, pwede mong kainin lahat ng krini-crave mo, wala naman daw epekto yun sa baby. Na, na ano ko lang yun, na, na napanood ko lang yun sa TikTok, ano, parang doktor, doktor yata, or something doctor, pedia, or ano, yun ang sabi nila. Lahat naman na pwede mong i-crave, pwede mo naman siyang kainin. Wag lang, wag lang sobra. Yan. Wag lang talagang sobra. Okay lang naman, wag lang talagang sobra. Parang yung pagkain ba ng talong. Ayan, maraming nagsasabi bawal ang talong kasi ganito, ganyan. Pero wag lang, pwede naman kumain, wag lang talaga sobra. Ganon din sa luya, may nabasa din ako na bawal daw kumain ng luya kapag pregnant. Pero pwede naman, wag lang sobra lang din. Kasi yung luya, luya, lalo kapag gawin mo siyang salabat, maganda yon. Lalo kapag nakakaranas ka ng vomiting, nakakaranas ka ng, alam mo yon, nausea, ganyan. Ma- nakakatulong siya guys yung pag-inom ng, ano, ng salabat nga. Yeah. And na-search ko naman doon, basta wag ka lang lalagpas sa ano, something na siguro mga one gram lang yung pwede mong kainin sa isang araw. Wag lang talagang sobra. Okay naman, wag lang talagang sobra. Yun naman yung sabi. So, ayun guys. So, kailangan kong itapos ang aming ulam for today. And yun lang yung ating video. Ayan. Thank you, thank you again for watching. <laughs> And see you again in our next vlog. Bye everyone and God bless us all.